Ang turnover po namin nasa
Ma'am, Pag-ibig ba yun si Kuya?
Oo.
Ay, Pag-ibig daw pala yun, ma'am.
loan take out na po tayo. Ah, Pag-ibig po. Yun din po. 60 days po yung turnover. Pagkatapos ng construction ng bahay, tapos nakita na ni Pag-ibig, yan.
Opo.
60 days po.
Kasama na siya sa 8 months.
No po, hindi pa po yan.
Ah, okay.
Yun pa lang po yung construction and
So, possible siya, ma'am, nasa ano, 10 months.
opo. After di po.
So, kung halimbawa April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Magbibilang pa ng 10 months. December, sakto. Sakto yan.
December yung process. Possible siguro si sir, mga ano, January, February na.
Next year.
Yes po, kasi per batch po tayo. Yung mga nauna yun po. May turnover po kami yung first batch sa third quarter nitong year. So baka 2025 po siya.
Okay.
Mga January.
Yung
And then kung pang ilang square meter.
Okey, malaki din kasi yun.
May model house, ikutan natin para makita mo.
Hindi ka ba nakapasok dyan, madam?
Opo. Hindi pa.
Ang ganda dyan, ang ganda.
Hindi pa ito, ma'am.
<laughs>
Ay, hindi mo pa nakita?
Tara, ikutan natin.
Maganda.
Ikot niyo muna si ma'am.
Thank you po ah.
Okay po.
Thank you.
Laging nadadaanan.
Thank you po.
May nag-inquire nga sa akin dito sa YouTube. Tapos, di,
Yung down payment. So, stop payment muna siya.
Yes po. Sa payment.
Ayun, stop payment muna siya.
Opo.
Makakaipon siya pampagawa.
mag-aantay na lang siya ng ano, kung kailan siya mag ano.
Kung gusto po ni buyer is mas maliit yung magiging loan niya, ma-recompute po siya para mag-additional DP siya.
Ah, okay.
Ah, pwede yun.
Para liliit yung ano niya,
Monthly
Para yung
loan.
niya, magiging monthly.
monthly amortization.
Yes po. Habang
Amortization.
Ah, so ibig sabihin kasi matatapos siya sa April.
nag-aantay po siya.
So, may stop muna.
So, mag-aantay, matitengga siya ng hulog.
Oo.
Oo.
Hanggang ma-loan take out po.
Ah, hanggang sa maano ng pag-ibig.
Oo. Habang nag-aantay siya ng loan take out, magpa-recompute.
Pwede rin siyang, or pwede rin siyang maghulog.
Pero kung gusto niya na pong ganun, okay lang yun.
Hulugan lang niya para ano.
Yes. Nakay buyer naman po yan.
Oo. Pero kung gusto, halimbawa si sir, option niya kung gusto niya mag-stop muna or kung gusto niyang dagdagan yung down payment para yung loanable amount liliit.
Opo. Liliit.
Liliit. Ah, okay.
Yes po.
Bababa yung monthly niya.
Ah, sige, sige.
Opo.
Thank you, mama.
Thank you, ma'am.
Okay po. Ano siya, sir? Ay, sorry po. Ano siya, sir?
<laughs>
Client?